Good morning, good morning, good morning mga kamister ko. Ah, uh, pakita lang natin sa inyo yung ginawa ng Nawasa dito kagabi, oh. Ayan. So, nagkuha tayo video kagabi para makita ninyo. Mamaya pakita natin sa inyo mga, mga kamister yung mga kaibigan po natin na gumagawa dito sa linya namin, mga taga Maynilad. Ayan, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat kay Sir Mar. Ayan, at ngayong umaga mga kamister ay magpapahauling tayo dito kasi ito na yung susunod namin. Kasi itong gagawin namin dito, uh, lili-out lang po namin to. Uh, sisiksikin yung lupa, pupormahan, at mamaya pa-schedule po natin ito sa pagbubuhos. So ito palang video mga kamister kagabi na nakuha natin sa ating mga kaibigan ng mga taga Maynila.
At sa mga oras na iyon mga kamister ay alas onse yan ng ating gabi. So makikita po natin yung ating mga kaibigan dyan na busy-busy sa paghukay ng linya. Ayan. So medyo nag-iingay <laughs> lang sila dyan sa ating gabi mga kamister. At gusto pa nga nilang magpa-breaker pero sabi natin eh hindi na pwede gawa ng natutulog na yung mga residente. So hinukay na lang po nila yan sa bandang ilalim para makuha nila yung distansya ng pag-angat nila ng linya ng tubig para sakto po sa ating box culvert, ano. Ayan, so sila ay busy-busy sa mga oras na yan mga kamister. So abangan natin yan mga kamister sa araw ng bukas.
Oh, di ba mga kamister, nakita niyo yung ano, nakita niyo yung mga kaibigan po namin na nag-ayos kagabi ng Nawasa. So ngayon naman mga kamister, uh, bilang kadugtong ng ating vlog ngayong araw. So ito yung sinasabi ko. Ayan, so maganda na siya. Oh, di ba? Inangat na nila siya, iba na yung mukha niya kaysa yung nakaraang mga araw. So hindi pa dumating yung ano namin, yung truck namin para mahauling ito. Pero pakita ko sa inyo mga kamister yung uh, pinormahan na namin kanina at malinis na siya. Charan! Ah, di ba?
Wow!
So ito na siya mga kamister, yung bubusan namin ngayon. So naka-prepare na siya. At <clears throat>
Okay na siya. Ayan. So hinihintay lang po namin yung mixer namin para ma-slab na rin namin ito. Ayan. At pagkatapos naman ito mamaya ay clearing pag nahauling na ito. Matanggal na yung ano kasi naayos na ng nawasa yung linya. I-clearing na to. Tapos para maanuhan na rin ng bakal para sa siding at saka flooring. So mamaya abangan natin mga kamister yung pagbuhos nito mamaya sa pagdating ng ano ng mixer. Alright.
Wow!
<laughs> Si Spartan guys, nasa taas na naman. Huwag ka nang tumingin dito.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nilinisan namin dito. Ayan. Lipat lang muna dito yung mga lupa. I-clearing lang namin yung kadugtong ng box na yon sa gitna. Para dito na lang mamaya magdakot yung bako para dun sa ano, sa truck. Wala pa yung ano namin, mixer. Oh. Ano to? Million views. <laughs> Million views pag nahulog ka.
Mahaba pa kaya sa
<laughs>
Pag mo na ako, takot pa dito. Ulian mo, baka hindi mo na makita.
Ayun.
Ingatan mo.
Yeah. Yung battery mo baka maluto. Mainit yung ano, yung ano ng hydraulic silindro. So tuloy-tuloy lang tayo dito mga kamister sa pag ano no, pagtrabaho. Ayan. Oh.
Yan eh. Ulit yan eh.
<laughs> Si Hari ng Ginunting andiyan sa baba.
Hari ng tinungting.
At saka si Randy Boy. Ayun si Uncle nandun. At siyempre si Papa Malu. Hi, shout out. Oh, shout out muna dyan, shout out.
Natututo sa kasama ko dyan sa tao.
Ayan.
Busy-busy ngayon kami.
Alright. Si Spartan nandun sa taas. Ayun, bumaba na. Tapos na yung kanyang pagtali diyan. Mababa kasi yung, yung ano, yung wire. Mainit ngayon mga kamister, mag-iingat po tayo, no? Kahit na kami ay sobrang init din sa trabaho. Buti na lang ay may puno ditong maliit at nakakatulong. So salamat na lang. May ano pa, ha? Dito lang siguro, yan lang, okay na siguro yan.
Yeah.
Init na dubat mo.
Okay.
Yan, tikpan.
Ayan mga kamister, pinapalipat lang muna natin yung mga lupa na nandun sa kabila. Ilipat dito sa dito na side. Ayan o. Nagbaon na rin kami ng isang sheet pile doon. Oh. Tapos yung kapares doon, lalagyan na rin namin ng sheet pile. Ayan na mga kamister. Andyan na yung aming truck na mag-aaling. Ayan. Kita natin. Ayun oh. Shout out sa ating poging driver, si Nickel. At yan na lang yung hinihintay namin para ma-clearing namin yung ano, pagbabakalan. Ito, uh, wala pa rin kaming buhos, pero parating na daw. Daw. <laughs> Pero hintayin na lang namin kung hanggat anong oras siya <laughs> gustong dumating. Ito, ready na itong buhusan namin eh. So, may ulit mga kamister, ano tayo? Kuha tayo ulit ng video para makita nyo dyan na wala na yung tambak na yan. Ayan yung vlog natin ngayong araw sa araw ng Martes mga kamister. Mga kamister, hindi yata kaya ng isang truck lang, kaya pabalikin natin ulit isa. Papatuloyin muna yan para walang tubig mamaya na habang nagbabiyahe sila.
Puno na.
Oo. So kailangan pa natin isang truck. Meron pa, meron pa kailangan, mababaw pa to eh. Oo, mada, ma, ano pa to?
Para yun,
Malaliman pa to. Isang isang truck, isang truck pa. Sheet pile tayo mga kamister dito sa natira naming box. Okay, okay na, baon, baon. Yun. Ayos. Buti lang dito mga kamister sa side na to malambot. Pahawi mo pa ano, paloob ito. Sabay dapat, sabay. Hop. Oh, tapos baon. Oh, hawi ulit paloob.
So ito na lang mga kamister yung kabila ang paglalagyan namin. Kasi ito abang yan para next year. So lalagyan po namin ng abang yan para dito sa area na to.
Two hours later.
Ayun, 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 ayun na ang aming mixer mga kamister ko. At tuloy na tuloy na talaga itong buhos namin. At niready lang ng ating operator yung kanyang bako kasi siya yung maglalagay dyan. So,
Hindi naman pala kailangan yung nakalali. Hindi naman pala kailangan nakalali.
ah, uh, buhos na, buhos. <clears throat> So, yung bako natin, medyo ginawa niya ng latayan, gawa ng mayroon tayong nilagay dito na cross pipe. So, yun na muna yung kanyang latayan. O, yung ating Boy Masbate ando sa taas para i-guide yung ating mixer para dun sa ano, sa wire sa taas. Oh, ayan. Ready na, ready, ready. Okay na, okay. Ayan. Oh, sige po, tayo po kayo. Oo, opo, opo. Ayan. Eh, dadaan si ate. So, basahin nyo muna, basahin. Mm.
Eh, tubig.
Pero makapal din yung ano ng ano yung bakal.
Ha?
Yung bakal ba? Unang bagsak. Oh, ganda ng halo.
Alright! Ah, tapos na, tapos! Woohoo! Sobra, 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 sobra. Zero zero lang nung ano namin, order namin. Kaya kala namin magkulang. Sumakto, oh. Sakto order natin mga kamister. Alright, alright. Okay. Ayan mga kamister, i-congrats nyo kami kasi tapos ng aming mission. <laughs> Ayan, ah, uh, salamat sa ano, sa suporta ng bawat isa. Ayan oh. Kita nyo naman mga kamister, ang pangit ay naging maganda. So, hinintay lang namin yung ano, ang howling pa na, nito kay bukas. Yun na naman ang gagawin namin. Pero hindi pa to, to tapos mga kamister. Finish na to siya pero pa ito yun pa konti bago walisan. So, wawalisan pa yan para sa kalsada. Ayan. So, di ba? So, sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito mga kamister. Pero mamaya na natin putulin yung vlog na to para makikita nyo yung pinaka-finish nito. Ay, ito. Yan, may walis yan mamaya. So, balikan natin yan mamaya mga mister kasi inayos pa mga gilid-gilid. Alright.
A few moments later.
Yan mga mister, pumunta na tayo dito sa bandang taas. Uh, kamustahin naman natin at titingnan natin yung mga gawa ng iba dito. Ito naman yung ano nila, gutter. Ngayon oh. Ayan. Nabuhusan na nila dito. Ayan, ayan. So abang yan, uh, carving gutter, pares yan. Tapos yung ano naman, yung magiging sidewalk, yung natira. So dito naman ay halos okay na yung carving gutter, bali sidewalk na lang natira nito. Oo, nagba-vlog ako. <laughs> Ayan, so ito naman ay pinipinis na, na rin tong kanyang ano natira. Ayan. Uy, ito yung sinasabi ko mga kamister na pwedeng natin ipakita sa inyo yung sidewalk na may kulay. Ano sa uh, Kas? Ayos ka lang dyan? <laughs> Ayos ka lang dyan? Ayun oh. Wow! Oh, di ba mga kamister? Ito na siya. Ito na yung pinaka Final ng ating sidewalk, meron siyang ano, meron siyang kulay na may design. Ito. Oh, di ba? Tingnan natin dito sa bandang dulo. Wow! Ganda na ng driveway nila, oh. Ayos. Parang ano, ah. Kong, grabe pala ikaw palang ano dyan. Ah, master dyan.
Oh, mga
Kita mo lang yung mga bata lang, oh.
mga basic lang yan.
<laughs> Basic lang daw eh. Ganda, oh. Ah. Ayos. Si Master Kong. Kong Kong. Alright. Ayos. Ganda na, no? Kanina parang ano lang to eh. Parang tambakan ng basura eh. <laughs> Oh, di ba? So, ito yung mga clearing na lang yan yung mga kalsada para lalong gumanda. Wow!
A few moments later.
Mga mister, uh, winawalisan na yung ating kalsada. Alright, at uh, poging-pogi na. <laughs> Ayan o, ang walis ng kalsada. So hindi yan siya usual na walis mga kamister na walis tingting ah. Tingnan yung mukha niya. Diba? Ganon siya. Oh, see? Kung wala pang ano, ganyan yung mukha niya. So, pangit siya tingnan, di ba? Mukhang madulas yung ating mga motorista. Pero pag mayroong ganito, ayan, kapit na kapit yung ating gulong. At maganda pati tingnan. Alright. So tuloy-tuloy lang yan mga kamister. Mamaya makikita nyo yan na pinis na pinis na yung ating trabaho. Hmm. Oh, shout out mo na, shout out.
Shoutout dyan. Ito lang trabaho natin ah.
<laughs>
Kalsada lang.
Ayan. Ganda ng pagkadali ni Papa Malo ng pagkawalis. Ayan, shout out sa ating mga mahal na mga viewers at siyempre sa ating mga O F W. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtutok min minsan. <laughs> Lagi sa ating mga vlogs na ginagawa dito sa ano no, sa ating project serye. So maraming maraming salamat sa inyong suporta. At siyempre sa mga nagmi-message talaga, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi lang dito sa uh, page po natin kundi sa ano din no, sa YouTube natin. So maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, so update tayo ulit mga maya mga kamister sa uh, pagkatapos itong walis.
Ayan, time check po tayo mga kamister. Ang oras po natin ay five forty-five na ng hapon. So maya maya ay gabi na. At maraming maraming salamat at natapos na tayo, hindi tayo ginabi. <laughs> At maganda rin yung panahon. Ang ganda ng tiyempo natin, no? At tiyempo talaga tayo na maganda yung panahon. So maganda yung finish at ayan. So ang ganda na ng ano nila, ang kanilang kalsada. So ayan mga kamister, ito naman yung susunod namin. Tulad ng binanggit natin kanina, ano. So ito na naman ulit ang ating gagawin na box. Ito last na to. At uh, siyempre maraming maraming salamat. Dito na lang tapusin natin yung ano, no, yung vlog natin sa araw na ito mula kahapon. Ayan, maraming maraming salamat. At uh, see you sa next vlog po natin mga kamister. Babus.